Uh, morning update karon sa sliding sliding door, no. So nakita na to barog na ba pero di pa kompleto. So yes mga kabisdak, no. Uh, padayon na to, padayon tama kayo motor. Ako kay kay highway naman gini. Hindi ko mas widening ang
It's my
Yes, good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening sa mga kababayan nato, no, lalo na sa mga O F W. Ingat kayo lagi sa mga sa panig sa mundo, no. Yes mga kabisdak, for this vlog, no, ah, nami karon diri sa igsoon.
Alright, bukat ka ng
Igsoon sa igsoon na mo ba? Diri sa Basitangke.
ko may ganang
So, dako kay na damage ang iyang koral bitaw. Ay.
Say ko ng ligay la.
Kuan gyud, nakuha sa iyang kuan, iyang area kay nag three meters kapin. So gamay na lang jud kayo. Karon ang gibuhat nila karon nagporma sila. Barog na ang duha ka haligi kani siya og kato. So mao pa ni naguna para sa sliding door ba. Ang grotto mahurot gid ang grotto gyud. So mao ang grotto ibalhin ngadto. Dapit sa may tindahan. Oh. So mao na mga kabisdag ang, ang atong vlog karon. So na. Oh. Nainay ba nainay. Nainay ni. So sumuka pa rin ng sounds eh. Pero meron ta makaperat eh. Shout out madam. Oh, dako na kay gagay mong kuan imong trabante. Sige dako sila. Kay kuan maron overtime Domingo dam. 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 Imong worker oh. Ay, oh barog na kaligi. Oh. Human ni, human gining, kuan gin human gining koral. Ang grotto ani ato lang ni butang grotto damay dito ay. Sa may tindahan kilid kay wala naman portahan diya. So ato na to na ibutang ato. Dodi na ba diskarte ana. Ako ay bahala diskarte ana dam. Kaya kaya ra na nako dam. <laughs> Oh. Sus, luaran ni sila si Andre ug si Dodi. Ang mga bugoy kung magmasa ko no, magkinabangay. Oh, gamay na lang gyud kulang gyud. Igo maabot-abot ka, porma na gini pero dam. Ikalay balas December pohon. <laughs> Oo. Ha? Oo. Para ni atong trabaho kada adlaw. Hinay pero kanunay.
Sa magimasa, dili man diha. Dito sa sulod.
Ay naman yun.
Wala na, ato sa sa sulod kay mangimasa.
Barog na ako sa kalig eh. Oo, mana ni sulod ni niya, awa na, sarado na ni.
Eh, dako-dako gid nakuha eh. Murag sobra sa three ato two meters kapin. Mo ni siyang sa widening.
Diri, para diri mayo. three meters.
Kani oh, luoy kay grotto ba. Na kontaon, hurot gid taon nagay mahabilin. Okay lang at least nga mabutang dito sa speakers. Eh.
Dalang meron na ako may lugar na diri ato.
Ato ibutang ang grotto eh. Ang grotto ba ato ibutang?
Ato ni pagamyan la.
Jadi nga agresor di.
Ha?
Mana tagbayad ng ganito? Yung kuhan.
Jang.
Sige ko nako.
Yung sa
Mahal sila ilang diri ba?
Ba, okay tambal. Che imong imong tambal. Mabayaran tong bugas.
Ha?
Sitter mo ni.
Sige, tag.
Hmm. Mo siya mga panday mason. Hmm.
Dito dito sila di boy ba?
Oh, city to katimoy. Oh, barog na siya. Kani panduha ka buok S M bulon. Nya mo ni siya na nagkuha namot asa asa di mabugoy sil. Om tabang lagi.
Masa ra kayo.
Wala may nagkuha, nagkuha na lang sa gabi.
Ah.
Wa na mo ko. Paste.
Tara.
Ang sa tao ba?
Barog na ang porma. <clears throat>
Ato ay ito na di ba ba? Ito ba?
L Y.
Ha? Kapag na? Ay ka na. Ano ba? Kapag na?
Siya. Panday mason og helper nagkuyog. Mm. Bunal yun. Mm. Mm. Sus na ni sound sim kaperat na ba ni?
Babaw, tira.
Mm. Itong mga binakbak yato ni sa labangon. Ah, mo ni sa mo ni siya proseso sa kuan sa pagporma tag sa porma ba. Ah, baton lang porma daan, suko dayon nila kung pilay pilay gilapdon, pilay gitason. Uh, so mo na na mo na na resulta kani. Oo. Ano yung resulta? Hmm. Tapos napagi sounds, samot copyright ani. Hmm.
Mano mo
Yes, mga kabistak. Mo ni ang among kuan karon, mo ni among panday. Mo ni ang panday mason. Igsoon sa namo pud ba. Kaya mo ni ang trabaho karon sa kuan koral sa kaigsoon kay naigo man sa widening. Sa muka pa ning sounds copyright mo tani. Hmm. Bunal. Sus Elias. Punal. Hmm. Panglas nga ilang itaod. Barog pa ko sa kaligi ngadto. Pero sliding door. Para sa sliding door kaptanan. Ah, dong dia. Lods mga kabistak, ito na. Andyan na yung ano. Oh. Yawan man kanimo. Barog ng gate oh. Di nabuhusan na po nila ang kuan ang duha ka haligi. So nana ang katong para sa sliding gate no, sim kuan lang ga symbol pa lang ba. So so gamay-gamay na lang gyud. So ugma ani mo na lang trabaho ngadto eh. So luoy kay ang grotto no, so ang grotto na mabalhin lang ngadto.
Maglisod mo haligi dira.
Mm. So ugma mo nila project ngadto ay.
Nana ganipis na.
Mo nila buhat og kuraan ng haligi.
Hindi ay. Ha?
Ano dito tuloy?
Hindi na magiging.
Mana man na dito.
Ay pagdalay buhok.
Mm.
Tingi ka, ato lang di.
Di, di pa na sa kanimo nahon na diri. Kay tungod na ning gate. Tara oh.
Ang tamo na nauna.
Overtime daw siya.
Nindot kay siya nga gate.
Barog na gid oh. Barog na ang gate ba sa sliding ba. Ito naman gate ngadto. So, mo ni ang update sa atong koral mga kabisdag no ha.
Mga ganun gidako nito sa ilan. Jack. Bangon.
Kani?
Oh, to Jack ba dito sa ban. Ako mga dako sa lahat.
Oh, dako-dako tay.
Kaya dato at ba
Oo.
Oo. Kaning uh, morning update karon sa sliding sliding door no. So nakita na to barog na ba pero di pa kompleto. So yes mga kabisdak no. Uh, padayon lang ta, padayon tama kayo motor. Ah, uh, kayo highway naman guni. Igo mas widening ang lugar sa so. So yes mga kabisdak no, uh, padayon lang ta. Salamat kayo sa mga subscriber ug sa mga viewers no. Ug salamat sa wala pa ka nagsasub, naka-subscribe sa akong channel, please subscribe, share and like sa atong channel Bisayanibai Lakingcebu. Uh, so thank you, thank you. So ingat lang tayo ang lahat no mga kabistag no. Lalo na sa taga Norte no, amping mo kanunay no. So bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.